Upang lalo pang palawakin ang kaalaman ng mga mag-aaral hinggil sa panlilinlang ng mga komunistang terorista sa hanay ng kabataan, isang Information Awareness Drive ang isinagawa ng 7th Infantry Kaugnay Division para sa mga Grade 12 students ng Good Samaritan Colleges Incorporated na isinagawa sa Bulwagang Bandong, Kaugnay Hall, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ang nasabing info drive ay pinangunahan ng Office of the Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations G7 sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Michael Bautista. Katuwang ng Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel G1, 7th CMO Guapo Battalion ng CMO Regiment at 301st Community Defense Center or CDC ng 3rd Regional Community Defense Group. Detalyadong inilahad ni Major Brian Malinaw at Second Lieutenant Nina Isabel Nuez ang mga hakbang at panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo upang marekrut ang mga mag-aaral sa mga paaralan at unibersidad. Tinalakay naman ni First Lieutenant Mariela Llamera ang qualifications, requirements at procedures sa Army recruitment process. Bukod dito, inilahad ni Colonel Judith Luayon ng 301st CDC ang mga detalye kung paano maging Army Reservist. Bago pa man ang nasabing info drive ay nagtanim ng nasa 200 puno ng kalamansi ang mga mag-aaral sa Hardin ng Lunas ng 7ID. Katuwang ang 191st Military Police Battalion ng Installation Management Command.
Sir. So, yung pinakatumatak po sa akin doon is yung high salaries ng mga army, yung mga iba't ibang benefits na makukuha, and then yung opportunities na makapag-schooling abroad na walang bayad.
Pinapasalamatan po namin ang buong 7ID for helping us in our tree planting activity para tulungan ang aming mga estudyante. And special thanks po kay Major General Castelo and then Major Brian Malinaw for helping us. Kung di po dahil sa kanila, hindi magiging posible yung activity nito. And we are hoping for future partnership, hindi lang tree planting, baka marami pang ibang activities ang pwedeng i-offer sa amin, Army and Special 7ID.
Mula dito sa 7th Infantry Kaugnay Division, Philippine Army, ako si Lani Martinez Ancheta, ang iyong kaugnay.